Ayan, lipad naman tayo from Katiklang going to Cebu City, Philippines. See you there. Bye. Ayan, dito na tayo sa departure ng Katiklan Airport. Uh, iba pala yung arrival, iba rin yung departure. Kasi yung arrival, malayo. Malayo yung arrival, no? Iliko tayo. Tapos dito, yung departure Oo, oh, oh, hala. Departure. Hey, departure na. sabi mo, bye bye. <laughs> Thank you. Ayan, departure na tayo. Ito si Juan Jeans, kapila. Ayan, departure na tayo. Ito si Juan Jeans, kapila. Ayan, oh, no? Sa Cebu Pacific. Sir ya ito yung ng uh, Malay, uh, Malay, Airport uh, sa Katiklan. Yan yeah, no? uh, o. No? Uh, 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 ticket now in the phone? I have uh, a hard copy one. No, it's fine. Is it, it, coin in the phone? Only? Yes, okay. that's good, sir.

Okay, nakatik in na tayo. So, pinda na tayo ng gate number 3. Pila mo na dyan niya. Tapos na may washroom dyan do yung? Pila po. Doon. Doon, doon. May washroom. Pwede ka mag-washroom. Ayan, yeah. diha, diha. na sila. Diha.

ayo git number five bus di satu gate number five Ayan, na sa sa gate number five ini yang makasih ya tapi

Thank you. Ayan, papunta na tayo ng Cebu. At tayo naman ng Cebu Pacific. Ayan o. Grabe. Wala yung sakay na tayo ngayon. See you, Cebu. Later. See you, Cebu. Later, Cebu.

ജലീ പടായി ഇറിയ Ah lahi lahi. Pag out din mo ingani dahiya. Dili out diritso no. Gusto ka muka-ordahan? Mag-order para matambalan. Oo. Oh, ah, o, oh. wala oh, po. Wala Dili ka niya nara diha ha, talk yung niya. Council agad sa B7. Ladies! Apo, ilang kuha niya, oh. Ladies! Ay, nako. Dugay <laughs> kayo, minuyo. Ay, Hello, Ditt! Nag-suka-suka ko ditt. nga. rah. Tiyak, rah. Yung mga dunyos, <laughs> uh, sa silid. Gano'n, nga yung car, ba? nag ng tiyan sa tubig. Yeah. Yeah. yung car, yan oh, okay. Grabe, dunya. Grabe, siba? So, congratulations, oh. sa new car. Ah, humuta pa, oi. Hindi, nga naman. So, kung saan Sige, mga Hey Winget TV, it's Kulas. Love on WinJet TV. Oh my gosh, yes! It's the best thing ever! Hey Winjet, bye bye. <laughs> take care. Subscribe, take care, be happy, share good vibes. Bye bye.